Ayun mga idol, napasubo na naman tayo sa tag-ulan na biyahe mga idol. Ayan, lakas ng ulan. Uh, di-deliver tayo yan sa pier. Ito, andito na po tayo sa Malabon mga idol kasi galing po tayo ng Bulacan kanina. Oh, ngayon dito tayo na dumaan sa Valenzuela Skyway. Pababa to ng pier. So, samahan niya kami mga idol kasi grabe lakas ng ulan. Kanina wala namang ulan kanina nung papunta kaming Bulacan. Ngayon na lang to hapon. Exit tayo ng C three.
Saan ba na dito?
Dito yata. Oo.
Ano yung cellphone na yan kuya?
Doon sa unahan, mabasa mo yan. Hindi ko mabasa eh. Malabo.
C three.
Oh, dyan tayo.
C three road.
Oh, ayun mga idol, naka-exit na po tayo. Dito na po tayo sa ilalim ngayon. Palabas na po tayo ng C three.
Kaliwa tayo dyan.
Dito.
Ay, dito tayo.
Mm. Yan, so na mo yung truck.
Tapos diretso lang.
Oh, dito lang.
Ayun yung dinadaanan natin, no.
Oo. Kaya papunta tayo ng M C, eh?
Si...
M C. Ayun mga idol, nasa pier na po tayo. So, ayan. Dito na tayo sa pier.
Ito na ba yun?
Oo. So, ayun mga idol, dahil galing na tayo sa opisina, so punta na tayo sa mismong pagkakargahan ng container. Ayan mga idol, dito namin ikarga yung mga container na yung kulay blue. Yun, sa Davao. Nandito yung sasakyan namin. Maulan pa rin dito sa pier mga idol. Ayan o. Ang daming container dito mga idol oh. Ayun mga idol, mahirap po dito sa pier mga idol pag umuulan magde-deliver. Ayan, grabing basa dito mga idol. Ayun mga idol, grabe pa rin ang ulan mga idol. Pabalik na tayo ng bodega pero grabe pa rin ang ulan. Pero di katulad kanina na bubuhos-buhos talaga, ngayon ay medyo kalmado na siya pero andyan pa rin yung ulan mga idol. Ah, buti na lang mga idol, hindi matraffic dito sa pier. Minsan pa matago, pagtagulan, grabing traffic. Ayun mga idol, bali hanggang dito na lang po yung video natin. So maraming salamat sa panonood nyo mga idol sa video ko. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. So ingat kayo palagi mga idol saan man kayo ngayon. Sana yung mga hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na kayo mga idol. At yan lang po mga idol. See you next video mga idol. God bless po sa inyo lahat.